Sa Lumang Tipan, binanggit ang mga anghel ng 108 beses. Sa aklat ng Genesis, isinasaad ang mga pagkakataong ang mga anghel ay namagitan sa buhay nina Abraham at Jacob. Sa aklat ng Exodo, nakatagpo rin ni Moises ang mga anghel habang naglalakbay sa ilang. Sa kabuuan, ang salitang anghel o mga anghel ay lumitaw ng 32 beses sa aklat ng Kautusan at sa mga isinulat ni Moises. Ipinakilala sa atin sa kasulatan ang mga anghel ng Diyos bilang hukbo ng langit. Ang mga anghel ay tunay na nilalang. Hindi sila mga alamat o opinyon lamang. Sila ay espiritual na mga personahe na may kakayahang magkaroon ng pisikal na epekto. Maaaring hindi natin sila mahawakan, ngunit kaya nilang hipyuan ang mga tao. Hindi natin sila maaaring hawakan, ngunit kaya nilang wasakin ang mga hari. At dito pumapasok ang pinakamahiwagang mga anghel sa Biblia, ang ophanim. Ano ang ophanim? Ang ophanim ay isang sinaunang salitang Hebreo na nangangahulugang mga gulong. Ang isahan nito ay ophan. Maraming beses binabanggit ang mga gulong sa Lumang Tipan, at maaaring tumukoy ang ophanim sa karaniwang mga gulong ng karwahe o kariton. Ngunit isang natatanging halimbawa ng ophanim ang makikita sa pangitain ni Ezekiel tungkol sa mga gulong sa trono ng Diyos. Ang ophanim ay binanggit sa Ezekiel Kapitulo 1 versikulo 15 hanggang 21. Nang tingnan kong muli ang apat na nilalang, may nakita akong tig-isang gulong sa tabi nila. Ang mga ito ay kumikislap na parang topaz. Iisa ang ayos nila at parang ang isa'y nakapaloob sa isa. Ang mga ito'y hindi na kailangang ipihit saan man ito gustong pagulungin pagkat nakaharap kahit saan. Ang bawat gulong ay puno ng mga mata sa palibot. Paglakad ng apat na nilalang, kasunod ang mga gulong. Kapag sila'y tumaas, tumataas din ang mga gulong. Saan man gumawi ang apat na nilalang ay kasunod ang apat na gulong pagkat ang apat na nilalang ang nagpapagalaw sa apat na gulong. Kaya paglakad ng apat na nilalang, lakad din ang mga gulong. Pagtigil naman, tigil din sila. Pagtaas, taas din sila. Anuman ang gawin ng apat na nilalang ay ginagawa ng apat na gulong. Muli rin itong binanggit sa Ezekiel Kapitulo 10 versikulo 9 hanggang 13. At nakita ko ang apat na gulong sa tabi ng mga kerubin, isa sa tabi ng bawat kerubin. Ang mga gulong ay kumikinang na parang brilyante sa sikat ng araw. Ang apat na gulong ay magkakapareho ang anyo, bawat isa ay parang isang gulong sa loob ng isa pang gulong. Kapag gumalaw sila, maaari silang pumunta sa alinmang direksyon ng hindi lumiliko. Saan man pumunta ang mga kerubin, doon din pumunta ang mga gulong. Ang mga kerubin ay punong-puno ng mga mata sa kanilang likod, kamay, at pakpak.
Ang mga gulong ay ganoon din, punong-puno ng mga mata. Narinig kong tinawag ang mga ito bilang mga gulong sa loob ng mga gulong. Sa mga talatang ito, inilalarawan na ang trono ng Diyos ay nasa ibabaw ng mga gulong, ophanim, at tinutulak ng apat na anghel. Ang mga gulong ay may mga gulong sa loob ng isa pang gulong sa magkakrus na anggulo, kaya maaari itong gumalaw sa anumang direksyon ng hindi lumiliko. Ang mga anghel na nagpapagalaw sa trono ay may apat na mukha, isa sa bawat direksyon, kaya maaari rin silang gumalaw sa anumang direksyon ng hindi lumilingon. Ang mga anghel na ito ay tinukoy bilang mga kerubin. Ang Biblia ay hindi tahasang tumutukoy sa ophanim bilang mga anghel. Gayunpaman, ayon sa mga Hudyo sa panahong apokaliptiko, isinama sila sa hanay ng mga anghel dahil sa tatlong dahilan. Una, ang kanilang mga mata ay katangian ng isang may buhay na nilalang. Ikalawa, mayroon silang supernatural na kapangyarihan. Ikatlo, sila ay nananatili malapit sa trono ng Diyos. Bagamat hindi tuwirang tinatawag na mga anghel ang ophanim sa Biblia, ayon sa mga Hudyo sa panahong apokaliptiko at sa mga sinaunang kasulatan tulad ng Aklat ng Enoch at Dead Sea Scrolls, sila ay bahagi ng makalangit na hukbo ng Diyos. Kung ang ophanim man ay mga anghel o bahagi lamang ng karo ng Diyos, malinaw na ang cherubim at ophanim ay ginagabayan ng parehong espiritu, na nagpapahiwatig na sila ay magkatuwang na naglilingkod sa trono ng Diyos. Ang paglalarawan ng nilalang at ng gulong ay kamangha-mangha, ngunit ano ang kahulugan nito para sa mga Kristiyano ngayon? Ipinapakita nito na ang kabanalan ng Diyos ay hindi maaaring manatili sa gitna ng kasalanan, at ito rin ay paalala sa mga Kristiyano na mamuhay ng hiwalay sa kasamaan at manatili sa kabanalan ng Diyos. Ano ang natutunan ni Ezekiel mula sa pangitain ng ophanim? Si Ezekiel ay namuhay sa isang panahon ng kaguluhan, at ang pangitain mula sa Diyos ay maaaring nakagugulat, ngunit ito rin ay nagbigay ng pag-asa. Ang mga gulong ay sumasagisag sa tatlong katangian ng Diyos na ating mapanghahawakan kahit sa gitna ng pagsubok. Ang Diyos ay omnipresente, naruroon sa lahat ng dako sa lahat ng panahon. Ipinapakita ng gulong sa loob ng isang gulong sa pangitain ang kakayahang gumalaw sa anumang direksyon anumang oras. Ipinapakita nito na ang Diyos ay hindi limitado sa Jerusalem kundi siya ang naghahari sa buong kasaysayan. Ang Diyos ay omnipotente, makapangyarihan sa lahat. Ang paglalarawan ng silid ng kanyang trono ay nagpapakita ng kapangyarihan at autoridad bilang hari ng sanlibutan. Bagamat tila madilim ang sitwasyon ng mga Israelita sa panahon ni Ezekiel, hawak pa rin ng Diyos ang kontrol.
Ang Diyos ay omniscient, nakakaalam ng lahat ng bagay. Ang mga mata sa mga gulong ay sumasagisag sa kakayahan ng Diyos na makita ang lahat ng nangyayari. Walang bagay ang makapagtatago sa Kanya at wala siyang hindi alam. Ang pangitaing ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay makapangyarihan, nasa lahat ng dako, at may ganap na kaalaman, isang katiyakang maaari nating panghawakan sa gitna ng anumang hamon sa buhay. Ang pangitain ni Ezekiel sa Kabanata 10 ay naglalarawan ng mga baga ng paghatol na ginamit upang linisin ang kasalanan, na kalaunan ay natupad ng sunugin ng mga Babylonia ang Jerusalem. Ipinakita rin sa pangitaing ito kung paano iniwan ng Diyos ang templo dahil dinungisan ito ng kanyang bayan. Mula noon, ang presensya ng Diyos ay hindi na lubusang nanahan sa templo hanggang sa pagdating ni Hesukristo sa Bagong Tipan. Sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo sa krus, ang presensya ng Diyos ay dumating sa anyo ng Espiritu Santo. Kapag tinanggap natin si Kristo bilang ating Panginoon, ang Espiritu Santo ay nananahan sa atin, kaya't ang presensya ng Diyos ay laging kasama natin, anuman ang mangyari sa ating paligid. Tulad ng hari sa Kawikaan, dapat nating pagsikapang iwaksi ang masasamang payo. Dapat din nating linisin ang ating kaluluwa mula sa kasalanan sa pamamagitan ng araw-araw na pagsisisi at pangungumpisal, upang ang ating katawan, na templo ng Espiritu Santo, ay maging marapat na tahanan para sa Kanya. Sa ganitong paraan, maaari nating harapin ang mga hamon ng buhay ng may katiyakan, sapagkat alam nating mayroon tayong dakilang hari na may ganap na kontrol, gaano man kadilim ang ating kalagayan. Mayroon din tayong pag-asa dahil babalik ang hari para sa kanyang bayan balang araw. Kung paanong umakyat ang Diyos sa langit mula sa bundok ng mga olibo, gayon din siya babalik upang ituwid ang lahat ng bagay.